Mga mahal naming kaibigan, ngayon na ang panahon. Ito ang pinakahinihintay-hintay na ng lahat. Humudyat na ang trumpeta. Isang panawagan, pumailanlang sa sandaigdigan sa pamamagitan ng YouTube na may pamagat na Key Program, Invitation at C S K. Mensaheng ipinaabot mula sa kasulatang balumbon. May sulat sa magkabilang panig, ngunit selyado ng mga tanda na tanging siya lamang ang makapagbubukas at makapagbibigay ng malinaw na paliwanag ng mga inilihim na panukala ng may akda ng lahat ng ito. Siya ang tanging humahawak ng pinakasusi ng programa. Programang di abot ng unawa, di kayang ipaliwanag ng iba. Ngunit sa kanya ibinigay ang kapahintulutan at inabot ang karunungan patungkol sa mga tandang inilihim upang sa takdang panahon ay ihayag at kanyang ipakilala ang pinagmulan, ang may panukala at ang may akda ng lahat ng ito. Kaya nga yamang bukas na ang pinto, mga kaibigan. Nag-iisang pinto lang yan at iisa lang, daan sa mga daan, pinagmulan ng mga panukala at mga patotoo, kaya't matibay, matatag at totoo. Ito ang tamang daan na pinili niyang taluntunin na siyang daluyan ng mga biyayang walang kabalisahan, kapayapaan, kapahingahan, at kapanatagan ang dito'y manganlong. Halina kayong lahat. Lahat ay kasama. Lahat tayo dito ay magkakaibigan. Bawat isa ay may partisipasyon. Magsama-sama na tayo sa bukas na pinto. Biyaya ko'y biyaya niyo. Tahanan ko'y tahanan niyo. Pag-ibig ang dala-dala ko. Siya ang may mga pahayag nito dahil wala siyang itinatangi sa lahat ng mga tao. Ngayon na ang panahon ng pakikipagkaisa, ng pakikipagkasundo sa Kanya. Napapanahon na ang pagbabagong buhay. Piliin natin ang mabuti at yan ang ibig niya. Kaya nakasunod at kinalugdan siya. Narito siya sa Pilipinas sa pagkalinga at pangangalaga ng Mother Control. Piniling bansa upang dito isagawa at mabuksan ang lahat ng saklaw ng programa. Kaya't narito rin ang lahat ng sagot sa mga katanungan ng nakararami na.
Saan natin makikita ang gamot at lunas ng lumalalang kahirapan at mga tumitinding kaguluhan? Paano pa maisasalba ang pandaigdigang merkado na halos lugmok at bagsak na sa tunay nitong kalagayan? At paano pa makababayad sa World Bank ang mga bansang baon na baon na sa pagkakautang kung ang bawat nagiging lider ng mga bansa nila'y dito na nakadepende sa panghihiram upang mapagtakpan ang malalang kalagayan ng bansang kinabibilangan? Hanggang kailan matatapos ang pagdaing ng mga taong gutom na at mga nag-aaklas para hingin ang mga karagdagang aumento at iba't iba pang kahilingan? Kailan makakalagan ang kahirapan at sino ang maglalapat ng katarungan sa mga napagkaitan nito? Sino ang nagtataglay ng tunay na kapayapaan? Ilang inaugurasyon pa ang isasagawa para lumutang na ang iisa na lang na laging sinasabi at naririnig, ngunit hindi naman lumilitaw? Tanong, alam niyo kung bakit? Dahil ibang tao, ibang dako, ibang proseso. Wala sa kanya ang pagkukulang, mga mahal kong kaibigan. Ibinigay na niya sa nakararami ang mga detalyeng marapat na isagawa. Ngunit may nakalimot sa tunay at totoong kasunduang nakapaloob. Humanap pa at pumili ng iba, nagtatag, nagtayo ng sarili at kanya-kanya. Dahil ang ipinapalagay, kahit wala siya, iisa lang ang patutunguhan natin. Kahit wala siya, makukuha nila ang bahagi nila. Ngunit paulit-ulit na kabiguan para sa kanila at sa mga tumutulong sa gugulin nila. Kahit lehitimo at rehistrado, mga dalang patotoong dokumento, hindi na mabuksan, di na magalaw, di na mailipat, di na magamit pa, dahil saklaw na ng programa na sumasailalim sa pandaigdigang kasunduan na pinagtibay ng mga nauna pang mga lider ng mga bansang nagkakaisa. Kaya't sa panig ng mga may accounts na ipinakikilalang pagmamay-ari na nila, ngunit ang totoo'y mula sa pinagmulan ng lahat ng bagay at hinabilin lamang sa kanila. Kaya bumalik na sa pinaka-mother account ang perang ginagamit ng buong mundo. Kaya ang lahat ng mga bansa ngayon ay dumaranas ng global crisis. Kaya nga kahit kilala na nila ang tamang tao na nakakaalam ng tamang dako at tamang proseso, kung hindi natin kinikilala ang kanyang kahalalan bilang tagapanguna sa bagay na naibilin, ibinigay at naipagkatiwala sa kanya, isang paglilinaw, walang magaganap na inaugurasyon.
Mga mahal naming kaibigan, walang makapagsisimula ng hindi sa kanya magmumula. Yan ang proseso. Yan ang prosesong ibinilin maging sa kanya. Siya man ay nasa pagsunod lang. Hindi siya maaring lumabag at makiayon sa gusto ng ilan. Kaya kung tayo'y nag-iibig na maganap ang inaugurasyon, walang problema sa kanya. Anumang oras, maaari na niyang pasimulan. Sumunod lang muna tayo, sapagkat ang tagumpay ng tao ay nasa pagsunod. Panahon na ng pagtatawid ng lahat ng mahalagang bagay. Siya ang susi sa pagkakalag ng kahirapan ng buong mundo mula sa mga mahalagang bagay na ipinagkatiwala na sa kanya. Ang iba ay kusang loob na inabot na sa kanya at nasa maingat na pangangalaga. Ang iba naman ay nasa inyo pang pag-iingat. Kayo na nag-iingat na mga yan, alam na alam ninyong darating ang panahong mayroon kayong pag-aabutan ng lahat ng mga yan. Yan ay ayon sa bilin ninyong tinanggap. Mapalad kayong nakasama niyo siya sa inyong buhay, at ang iba'y nakadaupang palad pa sa iba't ibang dako o sa mga sangandaan.